Oh, at yaw, sarap pala sa pakiramdam, na kasama mo yung mga tropa, kakain kayo sa labas, salo-salo. Oh, tara, samahan niyo ako sa aming trip. Let's go! Yo, what's up, mga kabatang? Nandito na naman ang Batangeñong Mangyan.
Amazing!
Ngayon, nagkayayaan nga kami. Kumain daw kami sa labas, eh, di namin napili sa Goodah. Oh, ay sa bungad pa lang ay alam ko na agad kung saan ako uupo. Oh, ay pumili na lang kayo dyan ng upuan. Oh, meron din ng ano, oh, reserve para sa Batangeñong Mangyan, este para sa Pogi. Oh, ay hindi, dini pala ang akin. Oh, reserve para sa may forever. Oh, ay magsana all na kayo. Oh, ay you know, ay may forever din. Oh, at aray, napili na sila ng order eh. Na dini nga pala kami sinama ni ano, ni Kabiyaherong Mangyan. Oh, ay sasarap daw naman ang mga luto din eh, kaya kami din ni sinama. Oh, di tikman natin na malaman. Oh, shoutout nga pala dito sa dalawang cashier na napakaganda.
Kakaiba talaga si Kabiyaherong Mangyan. So, adagdagan ko muna yung order ko.
Kakaibang i-prank, no?
Kakaiba yung prank.
May kape pa to.
May kape. So, dadagdagan ko yung order ko, guys. Mga 5 gig gawin na. Kasi nabayaran na eh.
Okay, okay.
Pag hindi na nabayaran, so, mamaya.
Goodah. Goodah best.
Amazing!
Hindi ka pumunta eh. Ah, wala eh. Hindi ka pumunta eh.
Sayang.
Bili pa naman kami tatlong case na San Mig.
Di totoo yan.
Guys, hindi kami pupunta, sayang. Sana umuwi tayo ng motor ay nagasigsag.
<laughs> Para sa macho. Mahilig mag-reels dyan, yan o. Yung mga kabatang, nakita ko yung upuan ko dito eh. Hinahanap ko yung upuan ko eh. Nakita ko dito eh. Pagpasok pa lang, nandito na eh. Yung upuan ko eh.
Para sa
Oh, yan oh. Oh, reserved para sa pogi. Oh, wingi aw, no, yan, utay-utay nang dinadala. O, ano gari, halo-halo. Iyan eh nga pala yan, oh, black gulaman with sago. Oh, wataray, kala ko'y bulalaw. Yari nga pala yan, oh, nilagang baka, isasarap naman. Oh, ay kung titingnan mo yan, oh, parang mga simpleng luto laang. Eh, pag iyon natikman, ay wari ko'y langit, ay lasa ko'y lasa mo. Oh, ay siya, ating tikman, oh, first bite. Sarap. Quality. Oh, mga kabatang, ay kung kayo, ano, magagawi din ay sa Quezon City, eh, kayo din na kumain sa Goodah, ay talagang Goodah base. Oh, ay shoutout nga pala sa, ano, sa mga crew ng Goodah, ay talaga napakabait, eh, lalo na si Manong Guard. Ay shoutout ho sa inyo diyan. Oh, ay sasarap naman nga kumain, eh, kain lang ng kain hanggat may hayain. Alam nyo naman ang pagkain. Kailangan ng katawan natin iyan, itipidin nyo ng lahat, wag lang ang pagkain. Oh, ay alam naman nating lahat na ang pagkain nagbibigay sa atin ng lakas sa ating katawan, eh, wag lang susobrahan at baka maging dabyana. Binibining sexing, matabang, matabang, mataba. Joke lang. Oh, ay siya, hanggang dini na lang. Maraming salamat sa inyo walang sawang suporta at panonood sa aking video. Oh, at para daw sa mga hindi pa naka-follow, ay mag-follow na rin ho kayo para updated kayo sa upcoming videos. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Oh, shoutout muna sa inyo.